Hello, good afternoon. So, i-update ko lang po kayo. Nagpa 15,000 kilometers PMS po itong unit. So, konting update lang po kung magkano ang inabot. So, 15,000. So, 14,468 kilometers, pero pinakuha na po natin sa 15,000 kasi hindi po natin alam kung kailan yung next na opportunity na makuha natin siya. Okay? So, ang ginastos po rito sa 15,000 kilometers is 2,392 po ang labor. Parts used is 5,774. So, total of 9,467. So, ang component po ng spare parts na nagamit, radiator cap sticker, drain plug gasket, filter, oil filter, fuel filter. Medyo mahal po yung fuel filter niya, 3236. Mineral oil na 270 per liter, so times 6, 1620. So total of 9,467 with labor na 2392. Okay? So, kasa versus sa labas po, medyo may kataasan po itong labor nila. Kaya lang, wala naman po tayong choice sa ngayon dahil under warranty yung unit. So, ang ginagawa po namin, pag out of warranty na, sa labas na kami nagpapa-change oil sa trusted naming mga partners like sila HiPro. Kasi medyo malaki po ang natitipid natin sa spare parts at the same time sa labor kasi medyo malayo po talaga ang labor nila. Nasa 500 pesos lang yata ang labor per change oil. So, 2392. And then meron pong isang, ewan ko, para sa akin, I find it strange sa Mitsubishi na kapag nagpa-change oil ka po sa kanila, nilalagyan nila ng sticker yung radiator cap. So, tinanong ko, sabi ko, bakit nyo nilalagyan? Paano kung gusto kong mag-check ng fluid level ng radiator? So, ang sabi, i-check lang daw doon sa reservoir. Eh, ang hirap po dito, yung reservoir niya nasa ilalim ng upuan. So, from time to time, kailangan mong lumipat sa kabilang upuan pag nag-check ka ng oil dito. Kailangan mong lumipat sa kabilang upuan para lang din i-check yung reservoir doon. And then, ang risk pa nun, paano kung nag-clog yung hose from reservoir to radiator.
Then ang sabi, yun daw kasi ang procedure. So, sabi ko pag tinanggal ko yung sticker kasi gusto kong i-check from radiator cap, ang sabi mabovoid daw yung warranty. So hindi ko alam po, parang sa lahat po ng sasakyan natin from Raptor ng Ford, Suzuki, sa Grandia, sa CRV, pagbago pa, parang sila lang po ang merong procedure na nilalagyan ng sticker yung radiator cap. So siguro po sa mga nakakaalam yung more reasons kung bakit nila ginagawa yon, please comment down below. And then ang very strange, yung napakaliit na sticker, nilalagyan nila ng 8 pesos and 93 centavos. So kung titignan po natin yung 8 pesos and 93, like sabihin natin 9 pesos, medyo maliit lang po na amount yan. Pero kung susumahin mo yung dami po ng Mitsubishi na under warranty na nagpapa-PMS, so malaking pera po yan kung buong Pilipinas. So eto medyo talagang very strange lang po sa akin yung ginagawa ng Mitsubishi na yan. Kaya lang, yun po, kapag under warranty ang unit, medyo nalilimitahan tayo sa choices. Kaya medyo minsan yun yung nakaka-frustrate. Although kahit sabihin natin ang liit na bagay, pero yun bang yung mga little things na yun na ginagawa minsan, parang medyo nakakakwan lang, hindi maganda. Kasi imagine po, bubuksan mo yung radiator cap, mabovoid yung warranty mo. So parang sobra naman yata yung kwan nilang yun, yung procedure nilang yun. Eh, meron naman po tayong iba't ibang klase ng brand ng sasakyan and sila lang naman po ang gumagawa. So yun lang po, small kwan lang na isingit ko lang dito. Although ang intention po natin dito is mag-update lang ng kung magkano ginastos natin sa change oil. Okay? So sa mga nagtatanong po, for 15,000 kilometers, 9467. So sabihin na lang po natin 9,500 ang charge ng PMS for L300 FB na 4N14 engine. Okay? So next na update ko po sa inyo yung nagka-problema sa aircon after 1 year. Okay? Salamat po!